Alright, good morning, good morning, good morning. Mission on the road. Heroes Day, August twenty-five, twenty twenty-five.
Hi guys, welcome to our YouTube channel. Subscribe and like for more videos. Hi, this is Winnie the Pooh. Ganyan na po dati nung nagla-live.
Ayan na po tayo mga ma'am, mga sir, ma'am, the poor. Dito na naman tayo sa mga bus, galing Thailand. Dami ko rin nabenta, pinayaman ko rin yung amo ko. Pero nilibre ako sa Thailand. Welcome mga ma'am, ma'am, sir. Welcome to our live selling for tonight. Mag-cleaning-cleaning ka.
Good morning, good morning. August twenty-five, twenty twenty-five, National Heroes Day. Mission on the road.
Nag-member ako sa rover. Kung saan saan na ako dinadala, nakapihit. Oh, oh. Huwag mamati ang kandila mo. Natutulog lang ako, awak-awak ko yung kandila. Pero sa beses na ako nakatin, wala na. Pero ako presidente sa school. Hanggang ngayon. Rover Scout.
Hindi lahat ng gwapo ay artista. Mayroon din sundalo.
Yun. Sarap. Pas. Yun. Pas. Nadali. Pas.
Yan. Hindi lahat ng gwapo artista. Meron din sundalo. Oo nga eh. <laughs>
Yan sana, sana tigisa tayo ganyan. O, mas lalo tayo kung mapapano. Mercedes sila, ka-Mercedes na kayo.
Oh. Shout out Kuya Rolly Kurang Senior. Good morning, good morning Kuya. Kuya, saan ang destination? Mission on the road lang, kuya ko. Ingat kuya. Maraming salamat kuya. Thank you so much, Kuya Rolly.
Pansinin mo naman, nakangiti sa'yo, oh.
Patay yung aray ko mo.
Oh.
Aray ko mo. Aray ko.
Ngiting, ngiting-ngiti sa'yo, eh.
Shout out Kuya Patrick Concepcion. Magandang umaga sa iyo, Kuya Patrick. Saan ang punta, kuya ko? Mission on the road lang kami, kuya. Ikot-ikot lang. Ingat po palagi, kuya. Maraming salamat, Kuya Patrick. Thank you so much. Lumilipad na yung aming uh, airplane.
We will take that.
<laughs>
Asukal niya.
Nag-send sa akin ng message. Kay Sir daw sir.
Shout out sa aking kapatid. Maraming salamat. Ingatan palagi kayo ng Panginoon, brother. Maraming salamat din. Thank you so much.
Kakaw, kakaw. Kakaw.
Di ba gamot sa ano yan, yung bunga niyan?
Ano, ikaw, kagad, kagad ka lang.
Oh!
Di ba?
Ang kakao, yung dahon niya makapal.
Di, di kakao yan, yung ano, yung ang bunga niyan, yung nilalaga.
Makapal na, green na green na green.
Gamot sa mga cancer.
Tapos, tapos yung groove niya, kitang-kita.
Yung napanood ko sa YouTube, kinakain ng, anong tawag nito? Parang pusa.
Tae.
Eh,
Oh.
Ah, ano?
gamot pala yun.
Yung,
Parang daga ba na, ang tulin tumatakbo?
oh, squirrel.
Square, eh, squirrel.
Oh.
Lahat ng kinakain niya bunga pala, halaman, gamot din pala.
Lahat naman kinain niya, mga prutas din.
Oo. Pero sa YouTube eh, basta kinakain sa ibon na yun, gamot. Kasi doon sa, sa Mindanao ba yun, yung ibon nila, yung ginagawang kape?
Ginagawang kape.
No?
Oo.
Oo, ginagawang kape.
Yung,
Yung sa squirrel.
Pinakamahal, pinakamahal na kape.
Kaya pinakamahal na kape.
Mahal na kape.
Kasi antayin mo muna sila tumae bago pulutin yung mga...
ang pinakamahal na kape, yung ano sa, ano, yung, yung taniya, yung kulakbit ba, kulakbit.
Yun na nga yun.
Hindi naman na squirrel yan. Yung panikiya, yung maliliit, yung pugad yan.
Ay, galing sa sayaw.
Oo, yung pugad yan.
Ano naman yung laway?
Ayun, saka, saka yung ibon din na, yung ibon din na mag, yung, yung ibon din na magpupugad na ano, nasa dulo-dulo talaga ng puno, na bilog siya. Yun. Oo, yung mahal na, ang mahal yan.
Parang mo yun. Pinakamahal na kape yun. Ang kumakain nun, yung ano, mga... May isang klase ng daga na kinakain.
Sa YouTube ko napanood din eh.
At saka,
Iano, iano mo yung sayaw pala, sayaw, yung pugad.
May gamot yan, alam ko yan eh.
Ang mahal ng kilo yan. <laughs> Ang ano yan.
Laway naman yun, kumpara doon sa ano.
Oo. Yun yung ginawa din kape. Oo. Ang mahal ng kilo yan.
Biblia.
Kita mo nasakyan mo, napasok eh.
Yun yung ano sa amin, probinsya. Hirap lang, hirap lang kasi hanapin yan.
Pag hindi, pag naghanap ka rin yan, talaga parang naghanap ka ng
Kung hindi sa loob ng kuweba, sa tuktok ng pinaka...
baka maghapon, makatatlo ka lang. Minsan siguro wala pa.
Nga, silo pa nga.
<laughs>
Nakikita mo sa Palawan yung kumukuha nila, yung hagdanan nila, tataas.
Tapos, inanap din namin yung ano, pugad.
Tsaka yung mga, yung mga bundok, inaakyat pa nila yung mga makakuha lang sila ng mga ganon.
Sino sinasabitan nila yung mga rock
Alibi yun.
Oh, tapos yung mga Laway nung ano?
formation, doon sila Kahit isang libo pa ang presyo niya, <laughs> pag nalaglag ron, balik-balik ko tuloy.
Yung, yung, yung isa talaga, yung pugad ng ibon niya na, na pinakadulo sa sanga talaga magpugad, bilog yun siya.
Shout. Ingat, mate. Ay, mate. Mate. Ricky Cirilo.
Mahal yun.
Thank you, mate.
Laway, laway, laway yung ano nila yun eh.
Salamat.
Ginawang ano nila.
Pag ginagawa nila yung pugad, laway lang. Halong laway.
Ano lagi pag pumunta kami sa bundok.
Oo.
Yun lang, yun lang kailangan namin kukunin para pagkano, makatatlo na kami doon.
Kaya, yung dalawang isip ko kaya, bumili ka ng kape, galing sa kain no po.
Piraso.
<laughs>
Hindi, pakuluan mo muna yan.
Oo, ayan, oh, hinugasan nila yun.
Ano yan?
Tapos,
Pinipreserve naman yan.
Hindi, hindi ugasan. Pakuluan mo pala ako. Hindi ugasan na.
Oo.
Mawala yung ano ko.
Ah.
Matanggal.
simbahan namin yan, yung pagkasya ko.
Ano yung mga dyan?
Ano yan?
Ano yung mga dyan?
Ah, Mormon sa Mormon.
Mormons?
Oh, pero templo yan dyan.
Ah, yan sa templo dito.
Ah, yan oh, sa Alabang, yan oh.
Yan, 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 yan.
Yan, yan, yan.
Sa Mormons pala yan.
Ah,
Eh, turo ng turo. Mamaya nano, nanuno ka kakaturo mo.
Mormons ka, di ba?
ako lang ang hindi sumusunod sa batas nila, pero membro ko dyan.
<laughs>
Sa Mormons.
Kaya pala nabukal ka eh.
Yan, dito na kami sa may mga forest.
Alam ko talaga Mormons na yun.
Oh.
Ang strict ng ano rules and regulations.
Rules and regulation.
Kaya medyo lumayo-layo ko noon. Bago lang yan, di pa yan nabubukas. Ngayong January pa yan magbubukas.
Ah, yun, hindi ka na magkano kasi hindi, mo pala hindi pa naka, nakapunta kasi hindi pa pala bukas.
Problema dyan, kung galing ka doon sa taas,
January pa open.
Sigura,
tapos yun ang uh, binagsakan mo,
Pero kung magbukas yan, punta ka talaga.
sigurado ka?
ano kaya ang uh, resulta?
Ano yan? Ah, uh, uh, tawag yun sa taas yung Thundercatcher.
Patay ka talaga. Kar maging karne ka ba o
Yung pinakadulo niyan, Thundercatcher yan.
<laughs> maging karne ka ba o ano? Ito pa yung mga ibang lahi, o may mga hospital doon Okay.
Ang mga Amerikano ba, Amerikana, pag Mormons, ang galing ng Tagalog.
Oo, oo.
Sa Bisaya din, ang galing ng Bisaya.
Kaya, kaya malayo. Tapos pag nakahanap ng pueblo dito, babalik.
Pinag-aralan kasi nila yan.
Dito rin titira. Ah, lingwahe. Baka catering na naman to, yung mga nagsasaya, parang ayaw magbigay ng pagkain.
Ah,
Nakaraan nakita niya, laki-laki ng katawan, isang kutsara lang dito.
Kailangan isang, isang mangkok to.
So, dapat kalahati ng plato. Yung kanin, ang kalaki.
Payag ka doon.
Baka masupsop siya, no?
Payag ka doon. Kalahati sa plato, kanin.
Oo.
Pero yung isda, konti lang. Kalahati lang din.
Isda, palansa.
Pero thank you na rin, kaysa wala.
Ay.
Gutom kasi sa, sa labas. <laughs> May napatay na naman ng isa kabatch.
Oo, si Kukoy.
Cancer. Nakaraan, patig. Ngayon, cancer. Huwag naman.
Pumayat siya, payat-payat no.
Nag-umpisa lang yun sa bukol.
So, oh?
Bukol, may, may ano na daw, may diferensya na.
Tapos, tapos naging cancer.
Cancer.
May diferensya na daw yung ano niya. Yung dinadaluyan ng pagkain.
Kaya nga, bukol lang yung dati, hindi niya pinansin.
Parang, parang colon cancer yun.
Oh, na, na, na ano talaga na cancer kasi nakalat na siya eh.
Oo.
Wala, hindi na siya makadumi.
Yun.
Babara na yung ano doon. Tapos nasugatan na. Unang pag maano ng pagkain, maano siya kasi masugat.
Oo.
Wala ngayon, lumaki na lumaki na. Hanggang kumakain siya, bumabara.
Kaya niya, pag, pag hindi na lumalabas talaga, sinusundot na ng tubo yung ano eh.
Wala, hindi, hindi sinusunod ng tubo.
Dito na sa ilalim.
Ah. Pira talaga yun.
Oo. Hindi yung dumi ba, kapag hindi na nakakalabas.
Hindi, hindi.
Nakita ko sa ano ng YouTube yun, sinusundot talaga. Yung tubo talaga na inaanuan ng ano.
Hindi. Maano yun? Alam mo yung tubo na yung ano sa pagkain natin. Hindi man straight yan.
Oo. Kaya nga.
Ganon-ganon yan, oh.
Hmm.
Eh, tapos may may masilan pa doon. Unang pag-once na mag kidney-kidney o ano, or ganyan mga sikmura, dito talaga yan sa pinanano nila.
Oo.
Kasi titignan nila doon kasi kung anong lapit.
Kaya, kita ko doon sa ano, ang payat. Ang payat talaga. Oo.
Eh, isa pa, nagpaalam na din yun eh, asawa niya.
Oo.
Puta, salita yung asawa niya sa sabi niya, ako mamatay ako, iuwi na lang ako doon sa amin. Iyak-iyak na ng asawa.
Oo.
Babag na kayo dyan sa lilim, ha? Wala kayo makukuha dyan.
Dito na, dito na pumuti buhok natin, ano?